Lagyan na natin ng asin, asin, asin. Hello guys, maghuhugas tayo ng ating malunggay. Actually guys, malinis na yan. Repeat lang natin. May bulaklak pa oh. Dito sa Cyprus guys, bihira ang malunggay. May kapitbahay kami kahapon, galing day off. Eh, nagkataong nagdidilig, humingi ako. Kaya meron tayong malunggay. Plus, meron tayo nitong kalabasa. Binili ko ito guys kahapon sa palengke, do sa dinaanan ko. 2 euro na to guys. Sa Pilipinas, magkano kaya ito? 40 o 50 pesos? Grabe, doble no? Tapos, ito yung imimix natin. Pang barbecue to eh. Oh. Yan. Parang init ngayon guys. Pero magluluto kahit mainit, magluluto tayo ng kalabasa. Magagata tayo ng kalabasa. Luya at saka bawang, pinagsabay ko na yan guys. Dahil nangamoy na rin ang ating bawang at saka luya, lagyan na natin to. Muna natin to guys, tapos lagyan na natin ng lasa. Pakukuluin muna natin guys bago natin lagyan ng lasa. Lagyan na natin ng asin, asin, asin.
Guys, ang paglalagay ng malunggay natin is yung kapag malapit na 5 minutes before na maluluto na talaga lahat sila or 5 minutes before na aalisin mo na sila sa apoy, yun ang time ng paglalagay. Yan, luto na yan siya guys. Thank you guys for watching.